Yan mga boss, share ko lang yung sa pag-ano ko ng ano ah. Hindi ako nagbababad, mainit na tubig nilalagay ko. Tapos check ko siya yung saktong buka lang. Kasi pag sobra-sobrang buka, ang lalaki na masyado, ayaw kainin ng manok. Yan, oh. Mainit na tubig lang, mga five minutes. Yung malapit na. Kasi pag binabad natin, hindi kinakain ng manok. Yung sobrang laki, pinipili. Doon na umpisa ng manok na manawa. Pinipili yung kakainin. Yan, stop muna natin. Ayan. Sinala ko na siya. Tapos sinuhugasan ko yan. Ito talaga binili ko to para sa salaan ng pagkain ng manok. Kasi kung tatanggalin nila yung tubig niya at hindi nyo hugasan, ma, ano pa yon, malubog. Yan. Hinuhugasan ko, tapos pinapatulo ko yan, tinatakta ko. Tapos to, lagyan natin to, cherry pear. Pag kayo sanay na, tansyahan na lang naman yan eh. Kasi ako sanay na ako eh. Minsan nga, di ko na kinukutsara yan eh. Saktuhan na yan. Pag, ikaw, pag sanay mo na gamitin yung ano mo, uh, timpla mo, hindi na kailangan yan. Tansyahan na lang. Sa akin, sinusukat ko lang. Depende. Ito kasi, uh, sampung manok ang pakakainin ko dito. Yan, sampu yung kinukondisyon natin. Ito, share ko lang ang aking condition.
Ito pa yung ano, ito tubig.
Ito ka dyan. Dextrose powder. Tapos hahaluin ko muna yan. Mimix ko muna sila. Ito ay tip lang to. Nasa inyo kung susundin nyo, pwede nyo subukan. Kasi ako dito ako nagpapanalo. Mtagal ko na itong ginagamit. Ilang taon na. Pwede nyo tignan yung mga bawat labang ko. Ilang beses na ako nagcha-champion. three hits. Tatlong beses na nag-champion sa three hits. two hits. Yan, madalas. Yan, ito lang gamit ko. Ganito lang ako. Mainit na tubig talaga. Yung sakto lang magbuka siya. Yan, oh, yung kulay. Yung green na yan. Kasi pag yan eh, lumaki ng todo sila, pati yung parang bilog na puti, wala, hindi kinakain ng manok.
Yan. Paka-mix niyan, so ako ilalagay ito. So, ano ko dito. Nawala yung panakal kong plastic ah. Tapos platinum. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos imimix natin. Yan. Napakabango niyan mga boss. Mimix natin ng maayos para maghalo. Medyo maliit na yung lagayan ko ah. Hmm. Yan, ang bango. Kaya yung manok gustong gusto kainin eh. Paglapag ko pa lang eh, parang bubutasan na yung paso eh. Yan yung takalan nila. Yan, baka isipin nyo edit to ah. Ah, baka isipin nyo may dinadagdag pa ako. Wala akong dinadagdag. Ala. Yan. Ito naman yung gamit kong tubig. Bitmin Pro. Ano natin dito. Walang mapaglagyan ng ano. Yan, sampu lahat yan. Yan yung panakal natin. Sampu na.
Laging malinis yung patukaan natin. Pagkatapos nila kain at uminom, mga pagtapos na sila, saka ko pina, ano, kinukuha yung patukaan. Tapos, huhugasan ko na yan. Kasi baka matukaan ng ibang manok, mainuman, tapos may sipon. Diba? Yung katas. Sayang yung katas. Yan. Yan yung pagkain nila. Yan, tapos papakain tayo. Lipat natin doon para makita nyo. Baka isipin nyo, uh, hindi ko pinapakita yung totoo. Ayan, lilipat natin doon para makita nyo na magpapakain ako. Patingin mo na munting baka doon. Ayan, sampu lahat yan. Nandun pa yung iba, oh.
Ayan. Kita nyo? Hanggang dito na lang.